Nako, may panibago na naman tayong nakita na barangay hall nasa mismong bangketa. Grabe naman ito kabayan. Ilang barangay hall pa ba ang ating makikita na itinayo sa panahon ni ate? Grabing gibaan ang mangyayari sa panahon ngayon ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Magandang araw po sa ating mga kababayan at narito tayo sa bahagi po ng Rizal Avenue at babaybayin natin itong kahabaan ng Solis Street, no? Dito sa lungsod ng Maynila. Kung saan mga kababayan, may inireport na naman ho sa atin, no? Galing ito sa ating viewers. Hindi natin ito malalaman kundi sa ating mga viewers. No? Sila ang mga nagre-report sa atin na mayroong mga gusali, barangay hall at uh, iba pa sa kanilang mga lugar. Malamang yung nag-report sa atin ay taga rito lang din sa kahabaan ng Solis Street. Ha? So merong barangay dito. Okay lang naman ang pakapwesto dahil open yung mga bangketa. Dito medyo may kalat kabayan, no? Eto kabayan, tingnan nyo naman. Ang laki-laki ng placards o yung uh, nakasulat sa pader. No parking zone. Ayan, Solis Street ito ho, kabayan, no? Pagkalagpas lang natin ng Rizal Avenue. Kumbaga between ng Abad Santos at Rizal Avenue. Yan ang ating makikita ho dito. Ngayon pupuntahan ho natin, no? Itong sinasabi na barangay hall na itinayo sa mismong bangketa. Actually, tiningnan ko siya sa Google Map. Six years ago, kumbaga kapanahunan pa ni Estrada, ay naitayo na yung barangay hall. Pero kabayan, ito, barangay hall atin. Ay, hindi. Pero kabayan, no? May mga nakikita ho ako dito, no? Ayan. Dito pala meron ding uh, parang alam ko isang maliit na barangay. Barangay two oh six ata kasi ito ay bahagi ng Pampanga Street. O ayan o kabayan. Hindi ko alam kung barangay hall ba yan o, o bahay lamang na nilagyan ng pangalan ng mga opisyal ng barangay. So ayan, no. At tuloy natin mga kababayan, ha? Ah, dito na tayo sa Abad Santos Avenue.
So babaybayin pa rin natin itong Solis, mga kabayan. Grabe. Kalimutan ko na tuloy yung ating uh, sasabihin, no? Six years ago, itinayo na yung barangay two one four. Pero imbis na, di ba, nagiba na nila, imbis na i-adjust nila para hindi makaharang doon sa bangketa, ang ginawang barangay ulit kabayan. Ayan oh, ayan, ayan. Ang kita yan? Imbis na binago, kasi nga dati six years ago, ay nasa mismong bangketa na yan. Tapos giniba, tapos imbis na ilipat, ipasok para hindi makaharang sa bangketa, ang ginawa, gumawa na naman sila ng panibagong barangay hall. Doon pa rin sa pwesto, doon pa rin sa location na alam na alam naman natin mga kababayan na bawal sa batas. So balikan natin kabayan, no?
Solis Street two two one four.
Tingnan natin mabuti. Ayan, no? Grabe kabayan, no? Ito pala, ang mapapansin ho natin sa lugar na ito kabayan, Roland Valeriano. Yan yung binaba, binanata ni V P Sara Duterte na parang nawala na yung leeg tapos nagsalita ng uh, medyo maliit yung boses. Ay grabe kabayan, no? Ang dami yung mga basura dito. Eskwelahan ko kasi, ho kasi itong nasa kanan natin. Oh, ayan. Pero ang kagandahan dito, may mga, may naglilinis, kaso parang isa lang, oh, daming basura, oh. Parang isa lang ho yata ang masipag na naglilinis dito sa kalyeng ito. Ayan oh, si Kuya. Ito pala ang itsura nito kabayan, no? Sa mga susunod na araw, may bang, mga bagong balita naman ho tayo kabayan dahil oh, ito barangay hall din ito, no? Ito ang magandang barangay hall. Ganyan dapat, oh. Ayan, aprobado yung ganyan. Approve sa taong bayan yung ganyan, kabayan. Ayan, Pidsing. Dito yung daanan dati ng tren. Ayan, naging yung taas niya, bahagi na siya ng Skyway Stage three. So dito makikita nyo, Barangay two one four. Hindi ko alam kung pader lang yan o ano bang silbi niyan. Yun sana, kasi pasok yan doon sa, hindi yan sa mismong bangketa. Kumbaga, meron talagang daanan para sa tao. Barangay two one four. Pero, yung kabila talaga na pinatayuan na mismong bangketa mga kababayan. No? Grabe. Imbis na i-adjust, oh, may mga basura pa ho dito.
Mga nagkalat, no? Nasa ano rin talaga, no, sa kababayan din natin, yung mga tao, kung saan-saan lang din sila nagtatapon. Grabe. So dito balikan ho natin yung Barangay two one four. Tapos maya-maya ipapakita ko sa inyo. Oh, gagawa tayo ng screenshot o screen record mula sa Google Map. Yung itsura nitong Barangay two one four na six years ago and one year ago galing sa Google Map. So yung Google Map ay talagang masasabi ho natin hindi yun nagsisinungaling. Basta kung ano makuha niya, yun ang kukunin at uh, i-upload sa kanilang website. Ayan mga kababayan, no? Barangay two one four. O, diba? Grabe. Ito yung kuha mula sa Google Map six years ago. Ayan, si Joseph Estrada pa yung uh, mayor, kabayan, no? Same place, uh, di ba? Nasa bangketa rin siya. Tapos, ito yung a year ago, kung saan wala na yung dati nilang barangay hall. Giniba nila, tapos doon pa rin sa pwesto inilagay na alam naman ho natin na talagang bawal sa batas ang magtayo ng barangay hall sa mismong bangketa. Si, hindi ko alam kung anong nangyayari sa ating bansa, kabayan. So tuloy-tuloy na ho tayo. Pabalik na ho tayo sa may bahagi ng uh, Abad Santos Avenue. So at least ay naipakita ko ho sa inyo sa habang tayo ay nagjo-joyride dito sa ilang bahagi ng Maynila. At kung mayroon kayong pap- gustong papuntahan sa akin, sa amin at iba pang mga vlogger, comment nyo kung anong mga lugar yan. Ah, at uh, susubukan ho namin na puntahan. Marami kami mga nakalista dito. Yung iba ay hindi talaga namin mapuntahan o hindi ko mapuntahan dahil nga medyo kulang sa oras, limited yung oras dahil gumagala lamang ho tayo, namamasyal lang ho tayo, nagjo-joyride lamang ho tayo dito sa Maynila pagkatapos ng ating trabaho. Ah, akala ng iba dyan ay puro vlog-vlog lang. Trabaho din, kabayan. So eto, grabe kabayan, oh. Eto pala. Pero natuwa ako mga kababayan, may isang lugar dito sa Maynila na talagang natuwa ako. Napakagandang pasyalan, napakagandang magbike, no? Yung uh, De La Puente. Uh, De La Puente sa may bahagi ng uh, Sampaloc, Maynila. Hindi ko alam kung part siya ng Sampaloc. Pero De La Puente Street, napakaganda. Ah, puntahan at pasyalan nyo rin mga kabayan.
Siguro napakaganda yung leader, oh. Kumbaga maganda yung namumuno sa De La Fuente Street. Ito naman, maganda yung lugar. Ayan. Maluwag kasi kaunti yung mga sasakyan. Pero ang kapansin-pansin lamang ho natin, ito po ay National Road. Dapat wala po talaga mga nakaparking dyan. Pero napakarami hong mga tricycle, mga G, ah, mga kotse, mga four wheels. Ang dami ho, mga truck, mga nakahambala. Di ba dapat ang National Road ay open? Pero itong nakikita ho natin, bakit ganito? So yun lamang ang ating update at uh, maraming salamat ho sa ating mga kababayang O F W at Pilipino immigrants sa iba't ibang sulok ng ating daigdig, Mapaluzon, Visayas at Mindanao. Mag-ingat po kayo dyan kung saan man kayong uh, sulok ng daigdig. No? Pray for the Philippines, for the future Philippines. Sana ay talagang magtuloy-tuloy ang ganitong uh, mga pagbabago sa Maynila at sa ibang mga lugar. God bless everyone.